Aerox V1. Yan. Dinadiagnose natin kasi sabi ng customer, namamatay na lang bigla. Titingnan natin kung anong nakalagay dun sa kanyang sa diagnose sa tool 3 ng Yamaha. Yan. Okay. Manage. Error 1. Palagay na 40,000. Yan. Hindi natin. Yan guys, pag nagda-diagnose nga pala, naka-error 1 yan. So, pinasok mo yung ganun yung sa akin. Error 1 yan, matic. Yan. Yan. Okay na. Tingnan natin kung anong diagnostic natin sa kanya. Oh. Yan. Lumabas na. Crankshaft position sensor. Yun ang nagiging error niya. Kaya siya namamatay-matay. Alit, checkin natin yung sakit ng error 12. Kung sunog or naglulus lang. Nalaman natin yun pagbabaklas. Yan. Ay, nakako na pala to. Checkin ko na lang. Diyan lang kayo guys. Salamat. Bypass. Lang natin yung Aerox na nagluloko yan. Goods na, normal na lahat. Ayan. Yan. Ayos na yan. Yan.